Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakaputol ng 11 game winning streak ng Houston Rockets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot ng po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Matapos nga po mga katrops ang ilang linggong pagkakapanalo ng Houston Rockets, ay natalo na nga po sila ngayong araw sa kanilang game laban sa Dallas Mavericks sa score na 125-107. Sa kabila nga po ng naitala dito ni Jabari Smith Jr. na 28 points at 7 rebounds at 12 points, 6 rebounds at 5 assists ni Jalen Green na sobrang nag-struggle sa kanilang laban, ay hindi pa rin nga po nila kinaya ang Dallas Mavericks na pinangunahan rin naman ni Luka Doncic na kumana ng 47 points, 12 rebounds at 7 assists, at si Kyrie Irving na kumuha naman ng 24 points at 7 rebounds. At dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Houston Rockets, ay bumagsak na nga po sa 38 wins at 36 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-11 seed sa standings ng West, kung saan tumaas na naman nga po sa 2 games ang kalamangan sa kanila dito na ika-10 seed na Golden State Warriors na nanalo rin naman nga po ngayong araw laban sa Spurs sa score na 117-113. Habang Dallas Mavericks naman ay patuloy sa pag-angat sa ika-5th seed sa standings sa kanilang kasalukuyang record 45 wins at 29 losses. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na maipanalo ng Lakers ang kanilang napakahalagang game ngayong araw laban sa Nets, ay umangat na nga po sa 42 wins at 33 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-9 seed sa standings ng Western Conference, kung saan napanatili nga po nila sa 1.5 games ang kanilang kalamangan sa Golden State Warriors at umangat na rin naman nga po sa 3.5 games ang kanilang kalamangan sa ika-11 seed na Houston Rockets. Napanatili rin naman nga po nila sa 1.5 games ang kalamangan sa kanila dito na ika-7 seed at ika-8 seed na Phoenix Suns at Sacramento Kings. Pero sa kabila nga po ng impressive na pagkapanalo ng Lakers ngayong araw, ay sinabi pa rin nga po ng kanilang head coach si Darvin Ham na hindi nga daw po naging maganda ang kanilang performance sa third quarter matapos ang naging scoring run dito ng Nets na nagsimula ng magsunod-sunod ang kanilang turnover. Mabuti na lamang mga katrops at nandyan si LeBron at sinagip sila dito. Pero inamin nga po nila na hindi na dapat maulit pa ang ganong klaseng malamyang performance ng kanilang team sa kanilang mga susunod na laban, gayong posible nga po na ito pa magpatalo sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.